Magandang umaga po sa lahat ng manonood. Welcome pong muli sa aming backyard para sa isa na namang episode. Napakalakas ng ulan kagabi sa amin kaya medyo malamig ang panahon. Today's episode ay ibabahagi namin ang isang pamamaraan kung mahina ang gatas ng mama pig dahil namaga ang mga utong, lalo na ngayon na malamig ang panahon dahil naninigas lalo ang mga ito sa umaga. May ibabahagi din po akong isang gamot kung sakaling wala o mahina talaga ang kanyang gatas. Kung mapapansin ay pinupunasan na ang panggatasan ng mainit-init na tubig, hindi naman sobrang mainit talaga na ikagagalit na ng mama pig, nasa katamtaman lang.
Kung mapapansin lalo na ang mga sa hulihan na bahagi ng mga suso ng aming inahin ay dyan ang madalas tumitigas at posible rin po sa ibang parte, kaya kailangan na a hot compress. Kapag napunasan na ay lalambot agad ang mga ito at dadaloy na ng maayos ang gatas. Halos araw-araw ay madalas namin tinitingnan ang panggatasan lalo na sa mga unang araw ng panganganak para tuloy-tuloy ang gatas. Hindi pa naman kami nagkakaproblema sa kanyang gatas dahil sadya naman pong magatas ang aming alaga. Ito lang po ang madalas lalo na sa umaga napakatigas ng nasa hulihan. Kung mapapabayaan ay baka magresulta sa mastitis. Ito ay isang kondisyon ng mga nagpapasusong inahin kung saan ay may paninigas sa mga panggatasan na magresulta sa pamamaga at malalang impeksyon. Titigil o hindi makadaloy ng maayos ang gatas at masakit ito para sa inahin. Kung may iniindang sakit ang inahin ay ma-deprive ang mga biik ng gatas at dagdag problema naman sa atin. Paano malalaman kung mahina o kulang sa gatas ang mama pig? Bukod sa pagkapa ng mga panggatasan kung may paninigas, minsan ay walang pamamaga pero wala ring gatas. Pansinin lang ang mga biik kung panay na umiiyak o maingay, palakad-lakad na parang may hinahanap at nakaabang palagi nahihiga ang mama pig, tiyak gutom ang mga ito. Kung sapat kasi ang gatas na nakukuha nila at busog ay matutulog lang sila sa halos buong araw. Kung halimbawa nasa apat o limang araw na ang mga biik at walang halos na pagbabago sa kanilang katawan, dapat kasi ay may pamimilog na sa kanilang katawan sa mga panahon na ito, ay dapat bigyan na ng pansin.
Kung sakali naman ay talagang may problema sa kanyang gatas ay may gamot naman tulad nito. Calcium borogluconate o mas kilala bilang C B G. Katulad lang din ito sa gamot na D C M, maliban sa oxytocin ay maaari ring idagdag ang gamot na ito ten milliliters sa mga nagpapasusong inahin. Ang C B G ay binibigay din sa mga may calcium deficiency o panghihina sa mga paa ng mga inahin at ibang mga alaga. Nasubukan na rin naming ibigay ito noon sa isa naming inahin na napilayan dahil sa nadulas paglipat ng kulungan, gumaling naman ilang araw at safe sa mga buntis.
Maayos naman na nagpapasuso ang inahin at nakakakuha ng sapat na gatas ang mga piglets. Busog na ang iba at kontento na sa nakuhang gatas at ayan nagsisimula ng maglaro ang iba. Hanggang dito na lamang po ang aking video at sana ay inyong nagustuhan. Maraming salamat sa panonood at happy farming po mga kaibigan.